RMN Balitang Sports.
Nakaganti rin ng TNT o Tropang Giga laban sa Converge 98-91 sa muli nilang pagharap sa nagpapatuloy na PBA 49th Season Governors' Cup sa Ninoy Aquino Stadium sa Maynila. Bumida ang veteran point guard na si Jason Castro gamit ang three-pointer, isang minuto na lamang ang natitira upang tulungan ang TNT sa pagbuelta mula sa first round loss sa Fibers o Fiber Xers. Ito na ang ikalimang panalo sa anim na laro ng TNT para manguna sa Group A kasamang sister team na Meralco. Sa iba pang laro, nagpakitang gilas naman si Arvin Tolentino sa kanyang triple-double performance para tambakan ang Batang Pier sa score na 133-107 ang Terrafirma Dyip. Nagtala si Tolentino ng 23 points, 11 rebounds at 10 assists para sa first triple-double sa kanyang PBA career. Hawak na ngayon ng Northport ang 3-3 win-loss record.